Ako ang inyong abang lingkod, dating Senator Ping Lacson, na kung papahintulutan ng ating Panginoong Diyos at sa inyong kapahintulutan na rin, ay babalik sa Senado. Ang akin pong dalang baon sa kampanyang ito ay tatlong K. Karanasan, kwalifikasyon, kakayahan. Bilang dating alagad ng batas, makailang ulit kong itinaya ang aking buhay upang maipagtanggol ang kapayapaan, kaayusan at kaligtasan ng ating mga kababayan laban sa mga kriminal. Mananatili akong bantay ng kaban ng bayan sa Senado upang ipagpatuloy ang pakikibaka sa katiwalian tungo sa kapakanan ng ating mga kababayan. Ang atin pong pagboto sa darating na Lunes, ikalabing dalawa ng Mayo, ang magsisilbing simbolo ng aking tinig, ng ating prinsipyo, at ng ating paninindigan para sa kinabukasan ng ating mga anak at ng susunod pang henerasyon.
Senator Ping Lacson!
At sa muling pagharap ng sambayanang Pilipino sa napakahalagang tungkulin, hangad ko po na tayo ay pipili ng mga leader na tunay na maglilingkod ng tapat sa ating bayan. Ang tama ay ipaglaban, ang mali ay labanan.